The arrival of the Vice President of the Republic of the Philippines, Honorable Sara E.
Hi, ma'am!
Duterte! Duterte! Duterte!
Okay. Asa na ko mga igsoon nga Moro? Okay. Palihog, ganina na ko sig panawag ninyo. Ganina na ko sig panawag sa inyo. Consultant sa inyong bolo, pambiyak man ninyo. Anong tribo dito?
Shout out ha, sa Survivor.
O sige, isang lalaki, isang babae. Sige, posisyon.
Ayan po ang ating mahal na Vice
Posisyon na.
Ito po, pinag-abang ko na po, no?
President na si
Si Sara Duterte, mga kababayan.
Oh.
Inday Sara
Posisyon muna.
Hindi natin inaasahan.
Duterte. Ayan.
Okay.
May audio ako, may audio.
Sino magbiyak ninyo?
Hindi na to, sa Moro sa Kakukor.
Asa yung partner?
Audio ha.
Ito mo na lang sa shoulder ko. Walang problema.
Shout out kay Ma'am VP Sara
Yan.
Iranon, tama?
Duterte. Yes, no?
Oh, at saka partner kayo.
Winnie Kalingasan, shout out po.
So, kompleto na ang bawat team.
Harap doon, harap doon.
Survivor 24, Winnie Kalingasan, God bless in Yishing.
Sabay-sabay na ta.
Hello, President Sara.
Unang tribo.
Yes, you claim it, President. Co-op okay. Connects OFW Cebu.
Kakukor, hindi ka gurgur ha.
Pwede, no, tuhod, magandang hapon.
Parehas sa ito ang mahal na Vice Presidente, pilit di gurgur pero di gurguro kasi lumalaban ang mga Dabawenyo.
Karon lang sa Kadayawan.
Yes.
Ngayon lang. Diba? Sobrang saya po, mga babae. Share nyo po yung live stream natin.
So, kompleto na no? Ang kagan?
No? Samahan nyo kami dito, mga 11:5.
Nasa kalubi pa sa kagan.
Atras dili gamay kuya. Dili gamay, atras. Gamay lang ay dili ko, dili ko. Atras ba?
Bayan, ha? Hello po, from Japan.
Warawat da iranon, okay na.
Ang sa dagat, isa lang ang ilang lubi.
Ah, sama.
One more.
Thank you.
Tapos yung laro ng ano, mga kababayan natin, ano, ha?
<laughs> Thank you, Madam Vice President.
Maraming salamat po, ha, sa lahat.
Isa-isahin natin sa Okay.
Ano?
Dito tayo kasi malapit na tayo sa ano, sa microphone.
Time out, time out, time out, time out, time out, time out.
So, ibig sabihin, dito siya.
Please. Paminaw mo, paminaw, ha?
Sir, masamad ka.
Biglang dumating.
Oh, ipabuwak sana inyong lubis,
Okay.
Ah, nagpicture siya, nagpicture.
kaya ron dili,
Naa tay bolo dire, kamoy mobuwak sa inyong lubi para dili ni
So, sabay-sabay.
dili ipabuwak na.
mahayo, ha?
Okay, go! Pabuwak na ang lubi.
Thank you po, Roswell.
Sa iman.
Ha?
Thank you so much. Mary Jane. Oo, shout
Isa lang bulo.
Mao gani ibuwak na na.
out po sa lahat ha. Biglang dumami ang tao. Correct, biglang dumami po mga kababayan. Yan, no? Dito na lahat.
Kailangan halal ha.
Nasa mga gilid-gilid.
Halal ug magudgod.
Ngayon dumami.
Kung sino maghalal ana.
Ngayon nagsalapitan lahat.
Malinis.
Yes!
Oh,
Eh, di ba?
Halal means malinis.
Lawful, permissible, allowable.
Lawful. Permissible. This game is katukor, dili gurgor.
Thank you so much ha, sa pa-share po. Share and like po tayo mga kababayan. Ito talaga kasi, kaya andito at tayo. Nagsisilbing voluntaryo ng public isa sa mga susuporta kay VP Sara Duterte. Ayan, kaya naisip ko ngayon, sigurado, hindi yan
I will read the definition of the kakukor.
ang dula
Kakukor, a timed race to extract the best or clean and most amount of coconut milk from two coconuts using a traditional coconut grater.
people sa kaya andito nga siya, hindi nga ako nagkakamali mga kababayan, no? Biglang dumating. Joy Labis, shout out.
Each team will consist of one male who will grate the coconuts and one female who will extract the coconut milk using kanchakor.
Biglang dumating, Rainer Miranda. Kasi naiisip ko ngayon na talagang hindi yan pwedeng palagpasin ni Ma'am VP Sara Duterte na hindi niya ito mga 11 tribes,
Okay, labas na lahat ng coordinator ng Moro.
Coordinator out.
dula ng 11
Okay.
Moro out.
tribes sa Kadayawan sa Davao.
Labas na lahat, coordinator ng Moro.
Nasa
Our beloved Vice President of Philippines, Sara Duterte. Yes.
Moro tribe, please
Duterte! Duterte! Duterte!
Okay. Asa na mo mga igsoon nga Moro?
Okay.
Palihog. Hindi na ko si panawag sa inyo. Asa na mo? Asa ko?
Use the new Sunsilk Anti-Dandruff. A 2-in-1 solution with tea tree oil and aloe vera to remove dandruff for a healthy, smooth hair. Okay? Pagod na pagod na ako. Maging maganda ang ganda dandruff na healthy smooth hair with new Sunsilk.
Ready na ang karang.
Ah, Bibinayo. Okay. Bibinayo, Bibinayo. So, balik na ta sa ato ang game. Bibinayo.
Atong ipadayon tong atong ulap sipa sa manggis. Wala ka naman. Ay, man.
So, ayaw mong kabalaka kay ang atong Vice President, pakig-uban pa siya nato. So, kinahanglan umano nato og sayo.
Last call.
Para siya
Okay.
Last call sa Moro. Last call na ko ni para sa Moro. Palihog.
Sige na.
Hindi na ko ni panawag para sa Kadtokor.
Ay, bakit atong paningkamutan nga masayo kay kargo nato nga ang pag-award sa atoa the Vice President of the Republic of the Philippines.
Okay. Where's the Moro?
Pili na ito.